Guys, pag-uusapan natin ay about po sa TikTok earnings po. Paano nyo ba ma-check yung inyo pong monthly earnings sa TikTok po, TikTok affiliate? So, punta po tayo sa ating pong TikTok account. Ayan po, open po natin yan. Click po natin yan, then punta po tayo doon sa profile natin sa baba. Makikita nyo po yung profile nyo doon. I-check nyo po yun. Then from here, i-click nyo po itong area na to. So, click natin yan. Then, from here po, makikita nyo po yung earnings dito. So, ito na po pala yung earnings natin today. Ayan po yung kinita natin ngayong araw. So, hanggang alas 12 po yan bago mag-change. Anyway, let's go to our tutorial. Dito tayo sa earnings po. So, pag kinlik mo yung earnings niya, makikita mo po dito yung, ayan po, yung kinita ko kahapon. So, hindi ko pa wini-withdraw. Ngayon, punta tayo dito sa affiliate orders po. Ayan. So, click nyo po yan para makita nyo po yung monthly earnings niyo. From here po, makikita nyo po itong, ano na to, itong area na to. Makikita nyo po yung parang maliit na arrow na naka-arrow down. Ayan po, i-click nyo po yun. Then, ayan po, makikita nyo. For example, gusto nyo po makita yung kinita nyo ng December or ng, let's say, November, December. Ayan po. For example, December, i-click nyo po itong 1. Ayan. Then, i-click nyo po yung 30. Ayan po. So, click natin yung 30. Makikita nyo po, pindutin natin yung done sa baba. Pagka pindot mo ng done sa baba, makikita nyo po dito yung settled po. I-click nyo po yung settled. Ayan po, makikita nyo po dyan kung magkano ang kinita ninyo for this month of December. So makikita nyo po, December 1 to December 31, ang kinita po nitong account na to ay 18,000 yung settled po. Hindi po kasama dyan yung ineligible. Ano po. So tingnan natin ang November. Makikita nyo na ang November. So November 1 to 30. Ayan po, makikita nyo, pindutin natin yung done. 18,000 po. Makikita nyo po nung November, ang kinita po natin ay 17,232. Yung December, yung January natin, I'm not sure. Check po natin yung January natin. Ayan po, January 1 to 30. Pindutin natin yung done sa baba. Ang kinita po natin ay 7,000 lang po ng January 1. Ayan po, kasi syempre tapos na yung mga occasion kaya mas mababa na yung kinita natin. So, ayun po, ganun po ang pag-check ng monthly earnings po sa TikTok affiliate. That's our tutorial, guys. At kung may comment po kayo or suggestion, click nyo lang po sa baba. Leave your message and ayun po, maraming salamat. See you around. God bless you.